Kasi mas bata itong isang ito. Baba. Nagulat. Ayos na ba? Ibig sabihin ay ang kumpay niya ay tinapay.
Isuri pa ng kaunti.
Hmm.
Isuri ng kaunti ang motor.
Ba?
Mga sari-sari, bruhas, tasty.
Baka masira yan.
Yung lahat ng mga may dumi, kapas.
Pala
Kaya magandang katawan eh, oh.
tinapay pala ang kumpay niyan.
Yo, ano?
Yung isa, balinghoy. Hanggang pinag-anuhan ng mudin.
Ng kasaba cake.
Oo, yung balat.
Diba?
Ala ka, bukol dito day. Lago to ka na eh, pag di nalay. Yung palaka mo sa magbubulkanay, may ilang buwan na yun, matagal na.
Yung isa isang taon.
Maganda na yun, isa ano,
Ah, malaki na, utsintahan na eh.
kikita ka na doon, ano.
fifty-two ang puhunan doon. Ayos na.
Ito, ito, ang ari-oriyahan, ito. Itong Bilda Diego, napakayaman na. Arimano ka naman, itlog ka, pigire.
Nandiyan na lahat.
Yun ay dati walang-wala eh. Ang bahay niya ay, ano eh.
Panadero daw yan ni Cadiz. So, ayan ah. Dati. Tunay kaya.
Hmm, tama. Tauhan na ang dati yan.
Alin ho diyan ang unang nagawa ng pinagaw?
Hindi Cadiz.
Cadiz muna na una.
Yan ang Cadiz. Panahon nandito Cadiz. Iba, iba ang Cadiz eh. Pagtatak Cadiz eh, ano, ano.
Iba, ay, iba pa ho yung Cadiz din eh.
Saan?
Din sa may unahan, iba pa.
Parang, ah, iba, iba. Yung una, una yung dito, ano. Hmm. Yung pa. seventy-five ang bilay.
Tubo na.
Ano?
Tubo na.
Tubo na. O, tapos matalaw eh, ano.
Mahigit eighty na yung kay J R.
Oo.
Ayun nga mga.
Ayaw lang ang paa. Pero kapait na binili mo sa ina, ano, Ador?
Kanino galing yan?
T G R.
Kay J R din.
Ano, Ador, kapait ng binili niya, ano?
Eh, nakikipag-ikutan pa eh. Hila lang po, hila. Ayos na.
Hindi na ito bayad.
Hmm.
Day two.
Nahawan dito. Ayan, good morning nga po pala. Ito po pala ay ano, Tutukan, ay sorry, Santo Cristo. Ito pala aking binabaybay ay Sierra Monde, Sariaya, Quezon. Kaya ganito ang daan. Puro bato. Yung pa rin ang Mortigo na yan ah. <laughs>
Oo nga eh.
Buhay pa Mortigo na yan.
Tigas tag ulo eh. Ayan. Yan ang busy niyan. So, walang isa. Ulihan na.
Ala, sabi ko wag mamaya na pumasok.
Iktad. Iktad siya.
Lakad! Tigay! Nadapa na eh!
So, lalapit pa dito. Pakulit. Huwag tutoy. Aba. Bagal ang paglaki ng butas niyan. Mahina pa ako.
Ito nga.
Hmm.
Mamaya kaila. Okay.
Ha?
Eh, doon kumuha ka.
Hindi, ikaw daw eh. Sasamahan ko lang.
Oh, naninga pa.
Yan, dapat may tali din yan ang kagay.
Tawa. Sundutin lang.
Malaki na yan. Dapat yan ay pinagawa na kayo din din ng ano.
Lubsob.
Oh, eh, may matagal na di pinatutukan mo kaya di parang wala bali, wala.
Lulura. Lalay la. Yan. Dito ka na lalay.
Yan, yan, nag-isa pa din yan, yan.
Ayan, yan.
Yan. Pagbalik ng pagulong yan.
Lagi tigal eh.
Tama na naman nila yan.
Ang haba pa ng pagilong.
Lagi tigal ang binutas.
Di diretso na pare.
Oo, oh, diretso na natin.
Wala tayo panleeg.
Mahirap yan pag uh, hindi yan ano, lalong lalot na gayaan, magwawala yan.
Oo. Magwawala yan. Diretso na yan, ano dana? At gawa ng para madaling hilahin.
Bagay, malaki na rin naman.
Eri, tali niya ni Eri.
Ilagyan mo ng dugtong yan.
May buhay din naman eh.
Putulin.
Hindi na yan.
Wala nyo ha. Aray, sigurado para sa ranggula aray.
Oo.
Parang luma pa nga na yung yan, lubid, may tama. Kahit makalagos.
Ang mga bata, baka maka ano.
Magpaputol ang kamay yan. Ang ganyan ang hawak.
Oh, matigas ang ilong eh.
Ay, nagsusunod pa.
Yeah, bitaw na.
Oh, mga bata, mga bata.
Wala ko na pala na rin.
Kaya nga, malaki na.
Paano mo ito doon? Oh, oh. Doon. Ano dyan?
Hindi yung nahahawakan lagi, ano. Kaya hindi nag... Ha?
Hindi pagturukan kaya yan?
Unat na.
Unat na. Unat na.
Si B R S, bayabas ang ito dito. Pero buhat na baka yung ano ng bayabas.
Sa akin nga ilaniti. <laughs> Dati, ilaniti.
Pero kaya kay Uleb.
Ha? Ha?
Yan.
Alin?
Kay Uleb.
Hindi. Ayun.
Dapat yung turbo dapat yun. Iba ang baka pag may turbo eh. Ang galing at may nag-ano, hindi na naalala. Pero yan eh, eri. Yan, dyan mo na ano yun.
Wala, wala. Eh, sun ah, kaya na, sunugin nyo na lang yung ano, dulo.
Hindi, ikutin muna natin doon.
Yung dulo ng tali. Patuloy nyo na lang. Oo. Pagbabagin nyo.
Hindi, di sa, nasa ilong ho eh.
Nasa ilong.
Ayos na naman ore. Kakaunti naman na nakalabas. Diba?
Hindi makakuha, no? Ay, yung sungay yung nakapunta, ano.
Hindi ko kaya mabali ang sungay.
Sige, na.
Baluit yung sunga.
Turuan ka na kuya ng purga.
Yo, yo, yo.
Ayos na po.
Ah.
Mahihila nyo na.
Oh, tuber, ah.
<laughs> Naiwan pa pala yung murte ko doon sa ano eh. <laughs> Sa puno.
Igayon mo din yan.
Okay, hila. Yan, hilahin mo.
Okay.
Yan, baka pwede na, hindi mo na ano.
Oh, waka na, waka.
Okay.
Ayos na.
Yan, yung sa liig mo muna. Yan, yan muna tutoy tali yan. Luwagan mo.
Ayos na. Tatanggal na yan.
Apa? Oh, yun, dito rin.
Ha?
Maguyam din. <laughs>
Oh, tali mo na yun dyan, doon. Yan, ano.
Whew. Parang isa, bali wala eh. Parang hindi tinusukan.
Sa ano yan? Tayo na yun.
Kalmado lang itong isa.
Oo. Yan, yan mo na sa kawin na yan.
Diyan na muna. Malapit.
Hindi mo na yan mahila.
Dala pa eh. Uh. Uh.
Ah, susunod ulit. <laughs> Ha?
Nagawa pa ako patusok eh. Dami order ng talong.
Ah, mas. Ha?
Kaya alam mo si talong.
Oo.
Ako sa akin patusok yun. Sampu yung in-order.
Ah. Tao ka ha?
Pambenta niya. Pambenta.
Ah, pambenta niya.
Saka nakuha yun. Ay, wag nagpo sa online yun.
Ikaw nagagawa tapos pambenta niya.
Sa akin galing yun. No.
Ah, yun.
Yung daming order sa akin.
Nakakuha rin pala yun ng ganun.
Oo. Diba?
Salamat, sir.
Pwede pa to.
Ilong tayo. Anim na ilong ng baka at saka anim na turok. Maraming salamat po sa ating mga suki. Malaki na ang pinagbago ng mga bakang yun simula nung aking naturokan noon. Gawa nang nung binili yun, ay ang liliit na. Galing po yata yung kay Boss Ago. Yung iba Masbate. Galing kay Sir Junjun. Ah, yung Masbate, yun ang pinakamahirap. Salandaan ko. Salang aking daan. Salang aking daan. Gubat na. <laughs> May kandaligaw-ligaw pa. Ayan o. Kahit pa paano po eh, nagbago naman ang daan. Di na kagaya noon. Kagaya dati. Hirap na hirap ako. Yan. Sana po hindi masyadong umulan para tumalab ng maigi ang ating gamot. Sayang yung gamot eh pagka umulan ng umulan. Maraming salamat po mga kaparmer. Hanggang dito na lamang. Happy farming po at God bless sa ating lahat. Ingat po kayo.